Hello guys, good afternoon. Nandito po kami ngayon sa gilid ng dagat. Ayan. Pinagbigyan yung batang makulit kasi kagabi pa po siya nag-aayang maligo sa dagat. Ayan. Gusto daw niya mag-swimming. Kaya ito, dinala po namin saglit dito sa gilid ng dagat. So, ayan. So, andun sila guys. Ayun. Low tide po ngayon kaya mababa yung tubig. Ayan. Ayan guys. Dito pala ito sa ano, sa may Old Rock, Bolinao. Ayan. So, ayan guys. Ayan. Yan yung dalawang, yung mag-ama. Andun sila. Sa medyo malalim doon banda mga ano, kahit doon. Kaya doon sila malayo. Ayan. So, ayan na yung dalawang, yung batang, isang batang makulit. Ayaw yata magtampisaw sa dagat. Balik na sa lilim. So, yun lang guys. Thank you.